Panibagong gabi, panibagong adventure tayo ulit na ito malaking timbungan una nagpakita sa atin. Binamano. Malaking biyaya ito ni Lord. Maraming salamat po sa mga nagbigay ng idea kung paano gamutin ang tonsil tungkol sa masakit sa lalamunan. Ginawa ko na mga kapaders. Ayan, salamat na marami. Medyo nawala-wala sakit na lalamunan ko. Maraming salamat po sa tulong ninyo. Naroon, taligbago, umata sa butas. Uy, na ito sa kabila, umikot. Huli ka dyan. Ayan mga kapaders, medyo okay na aking buwis ngayon. Maraming salamat nga pala sa inyong tulong. Ganun pala ang diskarte pag masakit ang lalamunan, lalo pag may tonsil. Na ito sa butas mga kapaders, malaking surahan. Ayos ito, ating iikutan sa kabila. Dito medyo salungat. Yon, padaplis lang. Huli ka dyan. Buwi naman naman mga kapaders, malaking surahan na naman. Ayos na itong pandadagdag pambenta. Muli naman bumabalik sa inyong harapan si Boy Ingay. Panibagong tuklas na bahura ito aming pinuntahan, pero okay man kahit medyo malayo ang pag-ita ng bato, maisda pa rin. Dadakutin ko na ito, oh. Sima ng pana ako, nakalabas na. Maghahanap na naman tayong isda. Naroon, malaking bigan. Uy, tumago pa na. Ito na. Huli ka dyan. Uy, labas ang atay mga kapaders. Tinamaan sa may parteng palikpikan. Diyan kaya nakapwesto ang atay ng isda sa parteng palikpikan na yan. Hanap na naman tayo. Konting tiyaga-tiyaga lang. Na ito, kanuping, nakatago. Huli ka dyan. Ayan mga kapaders, diyan ko pinapatamaan ang isda sa parteng palikpikan na para panghinain kaagad pag tinamaan ng pana. Hanap na naman tayo. Magandang bahura ito mga kapaders sa amin napuntahan ngayon. Na ito, taligbago. Lagata ka dyan. Malapad na ito mga kapaders, na kayang kasamahan. Uy, meron pa isa mga kapaders na ito. Kakasukulong ang pana. Na ito na. Huli parehas. Bali dalawa. Mag-asawang talikbago mga kapaders. Mas malaki unang pana ko, medyo malapad. Itong pangalawa medyo maliit, pero okay na ang size. Medyo makapal pa ang kwan dito, kulapo. Na ito maya-maya. Makakalaya sa butit, mabilis ang pana ako umigkas. Nakalap pa tayo dito sa panibagong bahura. Ito maya-maya. Good size na ito mga kapaders. Estimate ko ito mga 300 grams. Susobra pa. Hanapan ko pa, baka mayroon pang kasamahan. Hanap tayo ulit mga kapaders. Sana mayroon pa. Na ito, pang ulam. Tunong naman kung tawag sa amin ito.
Huli ka dyan. Uy, nakabunot pa. Buti masama ang tama. Ulitin ko mga kapaders panain. Huli ka na dyan. Ayos na itong perituhin bukas, pang ulam sa sinangag. Naroon pa, malaking timbungan. Yon, tinamaan mga kapaders. Salbatan ang gamit ni Kadebs Rico. At yung aking kargada ng pana, naputol mga kapaders. Ano na kayang kabisitan iyan? Papakita ko sa inyo. Na ito mga kapaders, oh, pagpana ko ng tunong, pagkasako, naputol. Papana ko sa inyo yung timbungan, kailangan pagkasako, naputol yung kargada. Maahon muna ako ng madali at ayusin ko ito sa ibabaw ng bangka itong aking pana. Dudugsong ko ang kargada mga kapaders. May pag-asa pa mga kapaders. Buti na lang at dalawang pana ang dala ni Kadebs Rico sa ilalim ng dagat. Itong isa hiniram ko muna sa kanya. Ayun, kanuping nakasuot. Lagata ka dyan. Hindi ka dyan makakabunot. Mahaba ang sima na yan. Salbatan na lugot ang gamit ni Kadebs Rico. Itong disima, hiniram ko muna mga kapaders. At yung aking pana kaya, putol pa ang kargada. Mamaya ko ayusin pag-ahon namin. Oh, yun lang. Wasak ang tiyanan. Pang-ulam ito bukas na naman. Labas ang bituka. Reject na yun mga kapaders. Hanap lang tayo ng iba. Na ito, malaking timbungan. Pasiguro pagpana. Huli ka dyan. Ito, sa pisngi pinatamaan. Ayan, sige dugo ng mga kapaders. Ayos lang itong pain ni Kadebs Rico ginagamit. Pangwasak ng tiyan ng isda. Dapat sa pain ito, ang patama lagi sa parteng ulo. Sobrang lakas ngayon ng agos. Masama kaya ang panahon na naman kaya mga kapaders na ito. Yun, kanuping kagad, tinamaan na. Wag lang makabunot. Ay, delikado. Oy, wasak na naman ang tiyan. Reject na naman ito. Ay, Marian, pang-ulam, papatakan na ito. Masarap yung pinirito o kaya sabaw. Hanap na naman tayong isda dito sa butas. Naroon, surahan. Kahit malayo, abot mga kapaders. Iba talaga ang panang pang umaga. Kahit malayo pang target, pwedeng panain mga kapaders. Ay, itong malaking surahan. Sa palikpikan, pinatamaan ko kaagad para hindi makabunot. Makabunot man yan, panghihinain kaagad yan mga kapaders dahil ang patama ng pana ko sa may parteng palikpikan. Testing uli, hanap tayong isda na naman mga pana. Nandito sa butas. Yun, surahan mga kapaders. Oy, umatras pa. Huli ka dyan. Ayan mga kapaders, itong aking pana, inayos ko na. Inayos ko na ang kargada, kaya laang ang kargada niya iba na. Yung interior ng motorsiklo ang ginamit ko mga kapaders. Pero okay baga, ayos man. Hanap tayo ulit mga kapaders. Na ito, bibiya naman, Ortibos. Huli ka dyan, gitik. Pang-ihaw bukas ang aking inakay na naman. Tuwa na naman sigurado yung bukas. Pero solid ang kargada ng interior, talagang malakas din. Hanap tayo na naman mga kapaders sa mga panang isda. Na ito, kanuping. Pero salo talaga. Nalampas, natimo ang pana ko sa bato. Pero iba rin ang kargada ng sa online, yung parang hose mga kapaders. Pero pag yun, pag hinahatak, medyo malambot. Pero bango naman ang salida niya, kalakas. Kahit gano'ng kalaki ang isda, lampas ang pana. Hanap tayo ulit ng mga pana. Konting tiyaga lang, baka mag-isang dive lang kami ngayon. Malakas ang hangin ng habagat.
Huli ka dyan. Malaking timbungan mga kapaders. Oy, muntik makapunit. Pero hindi makapunit, katigasan niya ng ulo. Maganda ang sukat ng timbungan dito, malaki. Hanapan pa natin ng kasamahan para madagdagan mga kapaders. Dito sa butas ating silipin. Naroon may nakasuot na isda. Anong isda kaya ito? Yun, tinamaan. Uy, malaking taligbago. Ayan. Sa pisngi tinamaan ng aking pana mga kapaders. Kaya lang walang kasamahan. Di bali, ating hanapin na lang ang kasamahan. Uy, na ito mga kapaders. Akala ko kulapo, nakadapa. Uy, kulambutan. Sungkitin ko daw. Uy, napakabula mga kapaders. Para magandang dakutin ito. Baka ito yung mga 2 kilos na estimate ko lang mga kapaders. Napakaamo. Ah, iba talaga pag purmirong kulambutan, maamo, dakutin ko daw. Oho, huli ka. Ay, hindi naghibo mga kapaders. Talagang mapahuli. Salamat Lord sa biyaya. Sobrang amo man ito, hindi kumibo kahit dinakot ko na. Hanap tayo ulit mga kapaders. Ayan, malapit na kaya ang kulambutanan. Kaya ang kulambutan malaki na ngayon. Ay, ito, isda. Huli ka dyan. Uy, matampusa or bigan. Salamat ulit Lord na marami. Oras nga pala ngayon, alas 10:35. Hanapan ko pa ng kasamahan. Na ito mga kapaders, may sumuot sa kulapuan. Anong isdain kaya ito? Uy, alatan. Huli ka dyan. Malaki na ito mga kapaders. Ayan. Huwag lang makabunot. Ayan. Estimate ko ito mga kalahating kilo ito mga kapaders. Andito sa butas may nakasuot naroon. Malaking kanuping mga kapaders. Ating tatargeting problema nakatalikod dito. Tamaan lamang. Huli ka dyan. Oy, nakabunot pa. Nahana kaya yun dito sa kabilang butas na. Ito na. Huli ka na dyan. Di ka na makakatakas. Nakapunit pala sa unang pana ko. Akala ko nakabunot laang. Ayan oh, buti hindi na-reject. Ay, ito mga kapaders, may tuminta dito. Parang nukos ito mga kapaders, kaya wala na. Nahan kaya yun, tago. Minsan kaya nukos, sa sariling tinta, natago yan. Ating hanapin, baka nandito lang. Ay talagang wala. Hanap na lang tayo ng ibang mapalang isda, kahit kulapuhan, tiyaga-tiyagaan natin ito. Na ito mga kapaders, may isda na naman. Uy, bigan, malaki. Huli ka dyan. Dadakutin ko mga kapaders, makakapunit. Yon, huli ka na ngayon. Uy, mataba ngayon ang bigan mga kapaders. Ayan oh. Yung kulay puti na yan, pinakang bintak ng bigan na yan. Mataba ngayon mga kapaders, masarap itong sabawan or inihaw o kaya balot sa foil. Masarap ito. Hanapan pa natin ang kasamahan na ito sa butas may nakasuot na isda. Lagata ka dyan or kanuping mga kapaders. Ayos itong pandaradagdag. Ay, makakabunot na naman sa ating pana. Dadakutin ko na ito, baka makatanggal pa, masayangan pa. Panibagong hanap na naman tayong isda. Nasaan pa kayang kasamahan na yun?
Naroon mga kapaders sa unahan. Uy, bigan uli, malaki. Uy, tumago na kaya yun. Dito sa unahan. Uy, na ito, ay, na yun na, mabilis. Aba, tataguan pa ako. Yun, tinamaan mga kapaders. Hindi kanya makakatakas. Pag laang makabulot, huli na ito. Ayan, pasala po na ito mga kapaders. Salamat Lord. Hanap pa tayo ng isda para madagdagan pa ating huli. Na ito, kanuping uli. Huli ka dyan. Maraming kanuping itong bahurang ito. Pwede itong pagtiyagaan mga kapaders, bitilya rin iyan. Kahit anong isda, yung mapakinabangan lang, yun ating panain. Ayos na ito. Hanap na naman tayo. Naroon, timbungan, isdang may balbas. Gitik, sentido ang tama. Ayan mga kapaders, maahon na kami at mauwi na. Isang dive lang kami, sulit man ang biyaya ni Lord. Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Na ito na aming huli sa isang dive laang. Salamat na marami sa biyaya na pinagkaloob sa amin, Lord. Lubos kami nagpapasalamat sa biyaya ng karagatan kahit para paano may panain pa rin. Unang salang, 5 kilong isda kagad. Bitilya mga kapaders. Another 130 ang kilo. Na ito pa mga surahan man aming napana kagabi. Dalawang buso lang kami ni Kadevers Rico at yung kasama namin hindi sumama mga kapaders. Tinatamad yatang lumaot. At kung bago pa lang kayo sa akin channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Pakipindot na notification bell button para lagi kayong updated sa akin vlog aking upload sa YouTube. Ayun, kulang 3 kilo yung surahan mga kapaders. Yan, 150. Ito na pala mga kapaders aming kinita si Sanday Blaang 2011. Ayos na ito. Kaya lang, di ba dyan bawas ang gastos? Baka may matira man dyan. Abutin ng tigil 300 ang kinita bawat isa. Ayos na, masaya na kayo mga kapaders. Lubos nga pala ako nagpapasalamat sa inyo sa mga hindi skip ng ads. Abang-abang ulit kayo sa ating susunod na adventure na gagawin. Maraming salamat po sa inyong panood. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.